Hello mga ka-eme, eto na nga ang kumare niyong kugang. Maagang pumasok sa work para maganda-gandahan ulit. O diba, sa pagsipagan ng kunwari para naman may sahod at makabili na naman ng grocery. Papak, diba? Hmm, kunwari, nagwawalis-walis, pero hindi aalis sa pwesto, diba? Para hindi masita. O, diba? At dahil maaga pumasok ang kumare mong kugang, diyan na rin siya mag-e-exercise. O, pak, o pak, um. Pasayaw-sayaw, kunwari, eme, o walis again. Pak, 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 pak. O, diba? Mm. Kabog, walis again. O, kunwari, o salamin-salamin. Yan. Thank you for watching mga ka-eme. Please subscribe and like for my video. Thank you.